Ang tagal ko na rin hindi umaarte. And sa sobrang pagkamiss ko na umabot ako sa ganitong role. Gusto ko kasi pag bumalik serye ako, gusto ko mabigyan ng ibang flavor.
Kim is coming out of her shell. Mas maputok at mas palaban.
Actually, magpa-present na nga kami. Tatawagan na lang kita pagkatapos ha.
Kim, mahal na mahal kita, pero galit na galit ako kay Juliana. Oh, thank you so much.
Yung gift nga.
So, lilinlangin namin kayo ng bonggang-bongga.
Tsaka yung comment box ko sa Instagram, naging ano na siya, group chat ng mga Juliana haters.
Correct.
Po,
May paslit siya today.
Yeah.
Iba siya!
Andito na ako. Sawsawe.
Hindi ka na mahal ng asawa mo!
So, ang tiyaga-tiyaga nila sa akin para maging si Juliana ako. Kaya malaki din yung pasasalamat ko sa writers, sa creatives, sa director namin, sa lahat ng bumubuo actually ng Linlang. Kasi ito yung hate na nagustuhan ko. Keep them coming!